Mga katits, mayroon tayong pinuntahan na taga Belgium, magaling masyado magtagalog, nagbibenta ng perfume. So dito sa Intramuros. Kaya puntahan natin. Mabango yung pabango niya. Gawa niya kasi biochemist siya. So yan mga katits, puntahan natin yung pwesto ni Sir Tony from Belgium. Okay.
Point nito, ang difference, I am a biochemist by profession. So, ibig sabihin, ang point nito, hindi siya Filipino-made pabango.
Guys, dito tayo sa Intramuros. No, daming mga turista oh. Oh, wow. So bumili ako ng perfume kay Sir Tony. Ayan oh. Galing masyado magtagalog. Ayan, si Sir Tony. Oh.
You also have Ariana Grande, you have Katy Perry, you have the Britney Spears.
Ayan oh.
Maraming klase po. Paris Hilton. Sige po, try mo yung powdery pabango.
Bili ako pabango. Nakabili na ako oh. Oh, ayan oh.
Sige mo, this is my fantasy powdery girly pabango. It's made of flowers.
Yan, si Sir Tony. Galing mag-Tagalog.
Last 6 to 16 hours. Kung gusto mo tigil sa pwede 350 na lang para 170. Always welcome po. Salamat. Have a nice day po.
Bye-bye.
Sige po, thank you.
Sir Tony from Belgium.
Tony from Belgium.
Magaling masyado magtagalog mga katits. So, oh, magandang tanghali, Mr.
Magandang tanghali.
Tony from Belgium.
Yes po.
So ito yung mga benta niya, mga perfume. Anong pa sa perfume mo? Pwede mo ipaliwanag?
Ang point nito, ang difference, I am a biochemist by profession.
Mm.
So, ibig sabihin, ang point nito, hindi siya Filipino-made pabango.
Mm.
Imported, original talaga. Tapos lower ko yung percentage para magiging talaga mas mura.
Mm. Mm.
Pero ang quality, totoo talaga.
Ayan.
Yung scent, matagal yung scent ng 6 to 16 hours, depende sa acidic level mo po.
Mm. Depende. Ah.
Kahit may kulay, dahil walang chemical sa loob, walang mancha sa damit mo.
Oo.
Pero mas matagal na sa damit mo.
Sa damit.
So, ibig sabihin, nandito every weekend, nasa Intramuros, bili ka talaga, pili ka yung paborito pabango dito, may marami ng brands ng 108 ibang style ng pabango.
Oo. Oo.
Dito po, iwan po.
Ito. Yan oh, 180 oh, mga katits, ang dami oh. Oh, sus, pili lang kayo niyan.
Yan, so siya yung gumawa dito, si Sir Tony from Belgium.
Yes po. Maraming salamat po.
Ayos, so mayroon din siya mga sombrero, saka wallet, yan, oh.
Yeah.
Pero ito talaga yung kanya kasi chemist siya eh.
Yeah.
So gumagawa siya ng biochemist.
Biochemist.
So salamat, Mr. Tony.
Thank you so much, my friend.
So ayan mga katits, ang perfume ni Sir Tony, magaling masyado magtagalog.
Salamat pa ng promoting talaga. Sige.
So ito yung gusto namin. So love niya yung mga Pinoy, di ba?
Sige, sige. Pinoy by heart.
Okay.
Salamat.
Salamat.
Have a nice day po. Enjoy.
Enjoy.